Magandang umaga po, Chairman. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV. Good morning po.
Good morning po, Kong Edwin at Kong Aljo at saka sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig po sa atin.
Opo.
Sir, ano ho yung nangyari sa Grab? Meron daw kayong nabisto rito na hindi kaaya-aya, na hindi maganda. Can you further explain at baka nanganganib na masuspindi itong Grab na ito? Asec, is this true?
Opo, Kong Edwin, nung nagkaroon ho kami ng Erwin,
Erwin po.
Opo.
Opo, opo, opo.
pasensya na po.
Opo, opo.
Nung kami ho ay nagkaroon ng pandinig ho sa mataas na kapulungan ng Kongreso, isa ho sa mga lumabas na nakita ho namin eh, yung hindi pagsunod ng Grab doon po sa 20% na senior citizen na discount ho or sa mga kwan po, persons with disability,
Opo.
Oh.
PWD. So ito po ay aming inimbestigahan sang-ayon na rin po sa utos ng mataas na kapulungan or ng Senado at binigyan ho namin sila ng show cause order. At the same time ho, kami ho ay nangangalap ng mga ebidensya na rin doon sa mga tao nagsabi na hindi ho sila bigyan ng kaukulang diskwento.
Pati yung may balita din ako na kinakaltas din yung ibinibigay na discount ay kinukuha sa komisyon ng kanilang mga rider. Tama po ba, Asec Guadiz?
Kung totoo po yun, base po sa testimonya ng isa sa mga dumalo sa kwan po, pandinig, ang sabi po niya, nung araw daw, hindi daw ho kinakaltas yung 20% sa diskwento na binibigay ng Grab.
Naku.
Pero 6 months ago, ang sabi ho niya, sila na daw ho ang kumakarga noong 20% discount.
Ano ko ba yun?
At iyan po ang isa sa mga iniimbestigahan ho namin ngayon ko.
Kumpanya dapat yan.
So ano po ang desisyon kung talaga mapatunayan na ganun kawalang hiya itong kumpanya na ito? What's going to happen, Asec Guadiz?
Dalawa po yan, or it could be both a penalty and suspension po.
What?
Depende po sa bigat. Ibig sabihin kung isa, dalawa, tatlong beses lang ginawa. Pero kung ito ay madalas po at marami po, baka suspension na po.
Penalty na lang siguro. Oh. Penalty na lang siguro, Asec, kasi maraming mawawala ng trabaho, mga rider natin siguro, Asec.
Tama.
What do you think? I would suggest, sa akin lang po, eh, penalize na lang po siguro ng
Penalty. Penalize.
May
katakot-takot na penalty.
punto po kayo riyan. Tama ho yung desisyon po ninyo na siguro itaas na lang natin yung penalty in such a way na magtanda ho yung ahensya or yung korporasyon na huwag na hong gagawa ng ganitong practice.
Yun. Tama. Alright. Asec Teofilo Guadiz, Chairman ng LTFRB, maraming salamat po at magandang umaga po.
Thank you po, attorney. Opo.
Magandang umaga po at mabuhay po kayo, sir.
Ay, Bosita.
Congressman Bonifacio Bosita ng One Rider Party List, magandang umaga po, Kong.
Oo.
Kong Erwin, boss, good morning.
Good morning. Kasama ko po si Aljo Bendijo, live tayo sa PTV Nationwide at Radyo Pilipinas.
Kong.
Kong, ano ang pwedeng gawin ng inyong grupo? Particular ka na. Abay, sabi ng LTFRB, nahuli nila sa investigasyon, ito palang Grab, eh kinakaltas yung 20% discount ng mga senior citizen sa kita ng mga rider.
FRB. O, driver pa.
Ano ba ito, Kong? Nakakabwisit, Congressman Bosita.
Nako, Kong Erwin at Sir Aljo, at maraming salamat po at
Oo.
Opo.
nako lang atensyon natin.
Aha.
Maganda po siguro niya na Sir Erwin, magpapas po tayo ng House Resolution para maimbestigahan immediately at nang ma-address po ito.
Opo. Oho. Oho. Kasi kawawa na maliit na nga yung kita ng rider, doon mo pa ikakaltas sa kanyang kinikita, which is very, very unfair.
Kaltasan mo pa.
Di po ba kung Bonifacio Bosita, alam ko pong malapit ang mga rider sa inyong puso, kaya I'm sure na kayo po ang magcha-champion para sa mga ito.
Nakakatuwa, sir, no? Yung term mo na ginamit, very, very unfair. <laughs> Tama po kayo. At napakasipag naman po ng ating chairman sa House of Representatives, sa Transportation, Chairman Acop.
Opo. Opo.
At pagka po may ganyang investigasyon, nakita niyo naman po, Sir Erwin at Sir Aljo, na talagang seryoso tayo pag may mga ganyang reklamo. At talagang napakalinaw po na maituturing, Sir Erwin, na pang-abuso yan sa mga hanay ng riders. At alam na alam po ninyo, tayo magkasama lagi sa hearing, hindi po natin pinapayagan yung ganyang pang-aabuso.
Opo. Opo. Alright. So magpapas po kayo ng resolution, sir, para maimbestigahan po ito at maparusahan ang mga dapat parusahan, sir.
Yes, Sir Erwin, kasi kung hindi po, alam niyo po, sa experience natin, hindi pwedeng puro kwentuhan lang at puro usap-usap lang.
Tama. Oh, puro rhetorics.
Dapat talaga may kaukulang
Oh.
Correct, correct,
investigation.
Okay.
correct, correct.
Action.
Alright, Congressman Bonifacio Bosita, One Rider Party List. Tumatakbo din po yung senador. Maraming salamat po. Magandang umaga, Kong.
Senator Erwin, maraming salamat po at kay Sir Aljo, maraming salamat po
Oh, bumawi, bumawi, bumawi.
Thank you po, thank
sa inyo.
Oo.
you po, thank you po.